Hello, hello! Ang aking today's video po ay gagawa po tayo ng honey mustard pork chop. Ayan po,
Minarinate ko po siya.
At ready ko na po siyang lutuin. Ayan po, napakasarap. Minasage-massage ko na po ito. Para po mas masarap daw po pag minamassage. Ay, sana all! <laughs> Ayan, shoutout po sa aking mga whitey friends. Ayan po, ang aking mga whitey friends. Ayan, hello po sa aking ka-team Amazing. Yan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa lahat po ng, especially po kay Sis Fulin Sato. Ayan, kay Richard Magbato TV at kay Limers World. Ayan, kay Pangga Kapaksit. Hello, mega love shout out. Ayan po, at habang nagmamassage po ako dito, nagsha-shout out po ako. 'Di ba? Ayan, shout out po kay Sis Marilyn Family Vlog. Mega love shout out. Ayan, at kay Love Angel V. Love Angel V. Hello, mega love shout out. Ayan, pasensya na po kayo. Nakapambahay lang po tayo, ha? <laughs> Yan, shout out po kay Lods Gary, kay Gary Official, at kay Sis Juvian. Yan, mega love shout out. Ayan, at sino pa ba? Kay Sis Belsky, mega love shout out. Ayan, at kay Sis Arya Marie. Ayan, shout out sa inyo. Kay Sexy Dabren, kay Sisi Dabren. Hello, Sisi Dabren. Ayan, thank you po. Ito po yung aking minarinate at tingnan nyo. Ang sarap! O, di ba habang nagsasalita po ako dito, nagmamarinate na po pork chop. Ang sarap po. Oh, wow! Minasage ko na po ito talaga. Ayan, ipapakita ko po sa inyo. Tingnan nyo po. Oh. Ayan, nagbababad na po ako dito ng pork chop. Ayan po, napakasarap po nito talaga. Ang sarap. Ayan po, i-massage po natin. Ayan, ang sarap. Pwede po itong overnight, pero pwede na din po itong lutuin. Ayan. Lulutuin ko po ito sa air fryer. Ayan po. Tingnan po natin kung gaano kasarap. Pero syempre, mas masarap po yung overnight po siya sa ref. Ayan, ang sarap po. Ito pala, hindi pa ito na ano, hindi pa ito na massage. Ayan, massage natin. Ang sarap po. Massage po natin. Yan, syempre po, naglinis po ako ng aking kamay bago po ako humawak dito. Ayan, sabi nga po nila, mas masarap daw po yung pinaka-meat niya kapag minamassage. Ayan po, oh. I-massage po natin ng ano, ng may pagmamahal. Wow, sana all. <laughs> Ayan, ang sarap po. Grabe. Sarap po nito. Ayan, lutuin na po natin. Magsalang lang po ako siguro ng dalawa. Ayan.
Sarap! Yan, maraming salamat po sa lahat po ng manonood ng aking premiere. Thank you, thank you po. Ayan po. Ang sarap po nito. Ito po ang flavor po nito ay ano, barbecue marinade honey mustard. Yan, try nyo din po ito. Masarap po ito, ha. Hindi ko na po sasabihin kung ano pong brand. Not sponsored po yun. Ayan po, ha. Ayan. Sige po, isalang na po natin. Ayan, hello po guys. Ito na po yung ating marinated na pork chop. Ayan po, ang flavor po nito ay honey mustard. Ayan. Yan, ilagay na po natin sa air fryer itong ating honey mustard. Ayan po. Ayan, ang sarap. Ay, nagpapainit na din po ako ng rice sa rice cooker. Para po, hindi na po ako nagsaing. Ayan, ang sarap. Yan, i-ano ko po ito, ilulutuin ko po siya ng, ay, sorry po, sorry. <laughs> Mahulog yung ano, mahulog yung air fryer. <laughs> Ayan. Yan, ang sarap po nito. Yan, ipakita ko po sa inyo ha. Wait lang po. Ay, wait lang. Yan, ipakita ko po sa inyo ha. Wait lang po ha. Yan, ito na po yung aking lulutuin sa air fryer. Ayan po, ang aking pork chop. Ayan, saraduan na po natin. Yan, nagkadumi na po yung ating air fryer. Yan, nasa 200 po yung ating settings. Yan, iset ko lang po siya ng ano, ng 10 siguro. 10 muna po muna. Then, check po natin kung okay na siya. Ayan. Yan, wait lang po tayo ng 10 minutes. Kung hindi pa po, mag-add lang po tayo dito sa pinaka-minutes niya. O, yan o. Yan, napaka, ano po, convenient po ng paggamit ng air fryer. At mabilis din po, hindi po masyadong makonsumo sa kuryente. Ayan. Ayan po. At nagpapainit na din po ako ng kanin sa rice cooker. Ayan. Yan, balikan po natin after 10 minutes.
Yan, tingnan na po natin kung pwede na po siya. Ayan na po. Oh, yan po, after 10 minutes po ng cook ng kanyang cooking time. Ayan, parang siguro magdagdag pa po tayo ng mga 3 minutes. Ayan, 3 minutes po. Ayan, wait po tayo ng 3 minutes. Ayan, 5 minutes na po siguro. Ayan. Start na po natin ulit. Sana po hindi mag-dry yung kanyang meat. Kasi po pag over yung cooking time, ay minsan po ay yung meat niya ay parang tumitigas. Ayan. Ayan, wait lang po tayo after 5 minutes. Yan, malapit na po siyang matapos yung 5 minutes. Yan, waiting po tayo. Yan, waiting po tayo ng 1 minute para po maluto yung ating pork chop. Ayan, malapit na po. Ayan. Yan, mag-a-alarm po yan pagka tapos na po yung time ng cooking niya. Yan, mag-a-alarm po yung ating air fryer. Yan, naka-off na po siya. Then, mag-a-alarm po yan. Tingnan niyo po. Ayan, pwede na po. Buksan natin. Ayan na. Ayan na po yung ating pork chop. Ayan. Ayan po yung luto po sa air fryer. Ganyan po. Hindi na po ako gumamit ng oil para po maluto siya. Ayan, ang sarap po. Ayan, titikman na po natin. Wait lang po ha.
Ayan, kukunin na po natin siya. Natin. Ito palang ano, back pala, pwede, you know, mga 2 minutes pa po tayo. Kasi yung back niya hindi pa masyado. Oh, yan oh. Ayan. Another set pa po tayo ulit. Siguro mga 18 minutes po ito ang ating pork chop. Ayan, air fry ko lang po ito ng bilis. So, wait lang po, ang init. Uy, uy, sorry, sorry, ang init po. <laughs> Oh my God. Yan, another ano po tayo? Another yan, 5 minutes or 3 minutes. Yan, 3 minutes po tayo ang time. Ayan. Para maluto po yung pinakailalim. Ayan, ready na po ang aming pork chop. Ayan na po yung kanyang finished product. Kunin na po natin. Ayan, kuhanin na po natin ito. Ang sarap. Ay. Ayan, ito na po yung ating nilutong pork chop. Yum! Ayan, tikman po natin. Ito po, tikman po natin. Sarap. Ayan, thank you for watching, everyone. Kain na po tayo.